Isang bossing ng sabong. Napailing talaga ako nung kinausap ako nung taong yon. Kasi sobrang dikit sa akin ng taong yon. Dun sa pangalawang grupo, totoo, yun talaga ang pambihira eh. Tinext pa ako. Sinubukan ligawin yung investigasyon dito.
Isang mainit na update sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Tatlong malalaking rebelasyon ang sabay-sabay nating tatalakayin. May mga kinasuhang pulis, may nanubok ilihis ang investigasyon gamit ang suhol, at may bagong saksi na lumantad para ibunyag ang buong katotohanan. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! 12, hindi ito bilang ng mga testigo, hindi rin ito mga suspect sa labas ng sistema. Ito ang bilang ng mga pulis mismo na ngayon ay iniimbestigahan at sinampahan ng mga mabibigat na kaso. Mga taong sworn to protect, pero ngayon, sila mismo ang tinuturo. Pinangungunahan ng listahan si Police Colonel Jacinto Malinao Jr. na nahaharap sa kasong grave misconduct, neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer. Sa ilalim ng batas, ito ang mga kasong hindi basta-basta at kung mapapatunayan, ang parusa ay ang tuluyang pagtanggal sa serbisyo habang buhay. Kasama niya sa listahan si Lieutenant Colonel Ryan Oraapa na sinampahan naman ng 6 na bilang ng grave misconduct at isang kaso ng conduct unbecoming. Hindi lang ito simpleng administratibong reklamo. Ito ay direktang pagdidiin na sila'y may kaalaman o mas malala, may partisipasyon sa pagkawala ng mga sabungero. At ang nakakagulat pa, aktibo pa rin sila sa serbisyo. Oo, kahit may mga kasong isinampa na, nananatili silang bahagi ng Philippine National Police. Ngunit ngayon ay nasa ilalim ng tinatawag na restrictive custody. Ibig sabihin hindi sila basta nakakalaya, pero hindi rin sila tanggal sa pwesto, parang sabay na bantay at binabantayan. Sabi ng Napolcom, posible raw ang preventive suspension habang dinidinig ang kaso. Pero ang tanong ng marami, bakit hindi agad sinuspinde? Kung totoo ang mga ebidensya, bakit tila may pagkupkop pa rin ang sistema? Target ng Napolcom na maresolba ang kaso sa loob ng 6 na buwan mula July 14. Pero sa dami ng sangkot, sa bigat ng paratang, at sa lalim ng ugat nito, kaya ba talagang tapusin ito ng walang sabit? Dahil kung may 12 pulis na may kinalaman, ibig sabihin ba nito may mas mataas pang nag-utos? At bago pa man tayo makarating sa posibilidad ng command responsibility, isang nakakagimbal na twist ang sumunod. May mga nag-alok daw ng suhol para ipatigil ang investigasyon. Kung akala ng iba'y simpleng kaso lang ito ng pagkakasangkot ng ilang pulis, nagkamali sila. Dahil habang umuusad ang investigasyon, lumitaw ang isang mas madilim na bahagi ng istorya, ang tangkang suhulan ang mismong mga taga-imbestiga. Ayon kay Napolcom Vice Chair Attorney Rafael Vicente Calinisan, dalawang grupo raw ang lumapit sa kanilang tanggapan, hindi para tumulong, kundi para subukang impluwensyahan ang investigasyon kapalit ng pera. Ang una, isang kilalang personalidad sa industriya ng sabong, tinukoy bilang isang gang boss. Ayon sa ulat, nag-aalok umano ito ng malaking halaga para ayusin ang kaso, para malinis ang pangalan ng mga akusadong pulis at mapabagal o mapatigil ang proseso ng hustisya. Ang ikalawa, isang grupo na konektado sa isang dating opisyal ng lokal na pamahalaan. Sa halip na manindigan para sa tama, balak pa raw nitong gamitin ang koneksyon para iligtas ang sarili o ang kanyang kapatid na isa sa mga sangkot. Pero hindi sila umubra. Matigas ang naging paninindigan ni Calinisan. Sa kanyang pahayag, mariin niyang sinabi, hindi mabibili ang integridad ng Napolcom. Hindi kami papayag na baluktutin ang katarungan. At may babala siya sa mga nagtatangkang sumunod sa yapak ng mga ito. Kapag inulit ninyo to, kasong kriminal ang aabutin ninyo. Ang rebelasyong ito ay parang dagok sa mukha ng mga naniniwala sa linis ng sistema dahil kung ang mismong proseso ng investigasyon ay sinusubukang bilhin, gaano kalalim na talaga ang bulok sa loob. At habang pinipilit ng iba na siraan o patayin ang kaso gamit ang pera, isang makapangyarihang puwersa ang pumasok para idiin ang mga dapat managot, ang mismong pangulo ng bansa. Sa gitna ng tensyon, kontrobersya at tangkang pagtakpan ang katotohanan, isang bigating personalidad ang nagsalita. Hindi ito simpleng press statement, hindi rin chismis. Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagbanggit ng kaso ng mga nawawalang sabungero sa kanyang State of the Nation Address. Isipin mo yan, isang kasong matagal nang pinagtatakpan, ngayon ay laman na ng opisyal na talumpati ng pinakamataas na opisyal ng bansa. Sa harap ng Kongreso at sambayanang Pilipino, nangako si Marcos Jr. ng isang bagay: panagutin ang lahat ng sangkot, gaano man kataas ang katungkulan o kalakihan ng koneksyon. Hindi lang ito pahayag ng suporta, isa itong public declaration ng accountability. At alam ng marami, kapag mismong Pangulo na ang pumapel, mas mahirap nang ibalewala ang kaso. Ayon kay Napolcom Vice Chair Calinisan, malaking bagay ang suporta ng Pangulo. Nagbigay ito ng signal na may green light mula sa taas na hindi hadlang ang ranggo, koneksyon o impluwensya pagdating sa paghahanap ng hustisya. Pero hindi rin ito simple. Ang tanong, kaya ba talagang panagutin kahit ang mga untouchables? O isa lang ba ito sa mga magagandang linya na nauuwi sa wala? Dahil kung seryoso ang gobyerno, dapat tuloy-tuloy ang investigasyon, walang pabor-pabor, walang takot.
Noong July 29, inanunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na may panibagong testigo na lumapit sa kanila. Ang twist, hindi lang basta kwento ang dala niya. Ayon kay Remulla, ang testigong ito ay may hawak na tinatawag nilang real evidence. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, hindi lang ito pawang salaysay o chismis. Nariyan ang mga dokumento, mga material na makakapagpatibay sa nauna ng pahayag ni JulieTotoy Patidongan, parang reinforcement na nagbibigay ng karagdagang bigat sa kaso. At kung totoo ang hawak ng testigo, posibleng ito na ang tulay para tuluyang maunawaan ang buong kabuuan ng sindikato mula sa pangunguha, pagkukulong, hanggang sa pagkawala ng mga sabungero. Hindi pa isinapubliko ang kanyang pagkakakilanlan para sa proteksyon. Dahil kung totoo ang mga akusasyon, maaaring nanganganib din ang kanyang buhay. Pero ang kanyang presensya sa kaso ay nagpapakita ng isang bagay. May mga taong handang magsalita, may mga hindi na natatakot. Kasabay nito, hiniling ni Secretary Remulla sa bagong hepe ng Philippine National Police, General Nicolas Torre, na palitan ang isang service commander na umano'y hindi naging akma ang kilos habang ginaganap ang investigasyon. Hindi raw ito direktang sangkot sa kaso, pero ang kanyang pagkilos o kakulangan nito ay nakakaapekto sa integridad ng investigasyon. Isa na namang senyales na may mga puwersang pilit humahadlang sa pag-angat ng katotohanan. Pero habang may mga tinatanggal at tinutukoy na sagabal sa hustisya, ang mas malaking tanong ay bumabalik. Nasaan na ba talaga ang mga sabungero? Dahil mula pa noong 2021, mahigit 30 na ang naitalang nawawala at ang susunod na bahagi ng kwento ay lalong nagpapalinaw na hindi ito simpleng insidente, kundi isang bahagi ng mas malawak na serye ng misteryosong pagkawala. Kung iisipin mo, parang iisang kaso lang ito, isang whistleblower, ilang pulis, at isang seryosong investigasyon. Marami ang nagtatanong, organisado ba ito? May sindikato bang kaalyado ng ilang tiwaling pulis o opisyal? Kahit ang mga pamilya ng mga biktima, halos mawalan na ng pag-asa. Araw-araw silang umaasa ng balita, pero ang tanging dumarating ay puro pagkabigo. Ilan sa kanila ang nagsagawa ng sariling paghahanap. Yung iba, nanikluhod na sa media, sa pulisya, sa gobyerno. Ito ang dahilan kung bakit ang kasong ito ay higit pa sa headline. Isa itong pagsubok sa buong sistema ng hustisya sa Pilipinas. At ang susunod na mga araw ang magpapakita kung mananalo ba ang katotohanan o matatalo na naman ito ng takot at impluwensya. Pero teka, hindi pa dito natatapos ang lahat dahil sa gitna ng lumalakas na sigaw ng hustisya, may final move na inihahanda ang Napolcom. At kung matutuloy ito, maaari na talagang mabasag ang katahimikan sa loob ng 6 na buwan. Habang patuloy ang pagigting ng investigasyon, isang malinaw na deadline ang itinakda ng Napolcom, 6 na buwan.
Iyon ang taning na ibinigay nila simula noong July 14 upang tapusin ang investigasyon at ihayag ang desisyon laban sa 12 pulis na kinasuhan. Pero madali ba itong maisasakatuparan? Sa dami ng sangkot, sa bigat ng ebidensya, at sa lalim ng impluwensyang pilit humaharang sa katotohanan, ang 6 na buwang palugit ay tila laban sa oras. Kasalukuyang nasa restrictive custody pa rin ang mga akusado. Nakapagsumite na sila ng kani-kanilang counter-affidavits, pero ang Napolcom ay naninindigang sapat na ang hawak nilang probable cause. Hindi lang ito tapatan ng salaysay, kundi ng dokumentado at corroborated na impormasyon. Ayon sa mga ulat, posibleng hindi lang administratibo ang kahantungan ng mga kasong ito. Kapag pinagtibay ang mga ebidensya, maaari itong magresulta sa mga kasong kriminal na may kasamang pagkakakulong. At hindi lang basta pagkawala ang usapin dito. Buhay ng mga tao ang nakataya, mga pamilya ang nagdurusa, at ngayon, ang buong sistema ng pulisya ay nakasalang. Ang Napolcom, DOJ at Malacanang ay tila iisa ang tono. Hindi tayo uurong. Pero sa likod ng mga pahayag na ito, may mga pangambang bumabalot pa rin. Gaano kalawak ang kasabwat sa loob? May mas mataas pa bang utak sa itaas ng ranggo ng mga kinasuhan? At kung meron, hahabulin rin ba sila? Ang mga tanong ay hindi pa tapos. Ang kaso ay bukas pa rin. At ang laban para sa hustisya ng mga sabungerong biglang nawala, nasa pinakakritikal na yugto na. Ngunit sa dulo ng lahat ng ito, isa lang ang pinakamasaklap isipin, paano kung ang lahat ng ito ay ilibing na lang ulit sa katahimikan? Dahil sa kabila ng lahat ng kasong isinampa, ng mga ebidensyang inilatag at ng mga boses na naglakas loob magsalita, ang mga biktima ay nananatiling hindi pa rin natatagpuan. Walang bangkay, walang pagkakakilanlan, walang malinaw na kwento kung ano talaga ang nangyari. At dito nagiging mas masakit ang katotohanan dahil sa huli, ang tunay na hustisya ay hindi lang ang parusahan ang may sala, kundi ang mailantad ang buong katotohanan. Ngayon, ikaw ang tatanungin namin, sa tingin mo, makakamit ba ang hustisya sa kasong ito? O isa lang ba ito sa maraming kwento na maglalaho na lang sa limot? I-comment mo ang opinyon mo sa baba. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.